Dito sa Metro Manila, mga kabombo, ilang mga kalsada pa rin ang lubog sa tubig baha. May mga karatig pansyudad at kagaya ng Makati, Pasay, Mandaluyong, eh ramdam ho yung pagpabugso-bugsong hangin at mga pag-ulan. Kumustahin natin sa mga pangunahing lansangan sa paglilibot ng ating news team. May report si Bombo Grant Hilario.
Bombo Dennis, nandito tayo ngayon mismo sa lungsod ng Maynila, partikular sa bahagi ng Taft Avenue, kung saan kapansin-pansin ang taas ng tubig baha na kasalukuyang nararanasan pa rin ngayong araw. Bunso nito ng pabugso-bugsong may kalakasan ng pag-ulan dulot ng habagat na siyang danas simula pa kaninang hating gabi. Mula dito sa ating kinatatayuan, Bombo Dennis, kitang-kita ang gutter deep level ng baha sa kalsada ng Taft Avenue na siyang nakakaapekto para hindi makatawid ang ilang mga tao. Simula sa tapat ng Philippine General Hospital hanggang sa lagpas sa bahagi ng Pedro Gil Street, lubog sa baha pa rin ang naturang mga kalsada. Habang nagpapatuloy naman ang ilang mga declogging operations ng mga tauhan ng Manila City Hall para lamang pahupain ang baha. Ang ilan kasi sa ating mga nadaanang kalsada tulad ng Nakpil at Quirino sa lungsod ng Maynila ay agaran din namang humupa ang baha matapos linisin at tanggalin ang nakabara sa mga drainage o kanal. Bukod sa pagbuhos ng ulan, Bombo Dennis, nararanasan din mula dito ang matinding paghugpit ng hangin lalo na sa mga motorista. Mapapanood sa isang video dito ang ilang motoristang binabayo ng malalakas na hangin, maging ang payong ng isa sa mga natawid ay mistulang nasira pa. Kaugnay pa rito, simula kaninang umaga, patuloy na nag-iikot ang buong puwersa ng Bombo Radyo, maihatid lamang ang kasalukuyang sitwasyon ng iba't ibang lokasyon. Kung saan, sa kabila ng mga nararanasang pagbaha sa Maynila, sa ating mga nadaanan ng mga kalsada sa iba't ibang lungsod, katulad ng Pasay, Makati at Mandaluyong ay bahagyang hindi naman gaanong naapektuhan ng pabugso-bugsong pag-ulan. Habang sa ating pag-iikot naman, agaw pansin ang ilang mga individual na naglalakad sa gitna ng kalsada kahit papatuloy na umuulan. Tuloy pa rin anila ang paghahatid sa labi ng kanilang mahal sa buhay tungo sa huling hantungan nito kasabay ng paghagupit ng bagyong Crising. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, nandito pa rin tayo sa bahagi ng Taft Avenue. Maibahagi ko lamang na sa ating pagpasok din sa loob ng Philippine General Hospital, abay pinasok rin ito ng baha, partikular sa parking area nito. Live mula dito sa...
Bombo Grant?
Yes, Bob.
Okay, nais ko lamang malaman ano, kung may mga nagmamando na mga tauhan ng Traffic Bureau dyan sa lungsod ng Maynila para maabisuhan o kaya naglagay ba sila ng mga signages na itong mga lugar na ito ay baha para sa kabatiran ng lalo na yung mga light vehicle na hindi na pumasok doon sa mga binabahan lugar, Bombo Grant.
Bombo Dennis, sa ating pag-iikot simula kanina pang umaga, no, kapansin-pansin yung ilang mga rescue vehicle na gamit ng Manila City Hall sa bawat mga intersection katulad ng Quirino, Nakpil Street at Pedro Gil, kung saan nga na napansin natin na hindi naman na gaanong naapektuhan yung daloy ng trapiko sapagkat nandun pa rin yung presensya ng mga traffic enforcer ng Manila City Hall. Bombo Dennis.
Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan.
Live mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.